Yan guys, so night dive tayo guys. Yan, so nakachamba tayo ng dalawang bagulan. Ayan. So kasama ko pala si Bro Randy. Ayan.
Guys, oh ito, para dili ma, kuan, dili ma.
Uy.
Uy, sa sobrang kadako, dili masulod sa icebox.
Hindi siya maano.
Di ba kasya?
Hindi masunod.
Alas 10, abot ko dito, Batite. Ito na sila, di na mo uli nga ilaha.
Bawas og kwan. Ice.
Puno na ice box. Ano na abi ko kaya siya.
Alam lang muna yan. Para di lang ma...
Kaya na ko ulian.
Magbabawas yung tagkuan na na bro. <laughs> Ice bro. Puno. Ano mo to?
Ini buwan lagi supplier dito sa kita DC. Alipay yung labot kanya ba? Wa ko kabuk pa bitaw nato.
Ayan guys. Makachamba tayo ng dalawang bagulan o paligpitan.
Oh, yang balay nila.
Sultihan na yung kanina. Putol ko pa. Sultihan lagi.
Yan ang kuan, yan ang tuon.
Yan.
Tambal na, tambal.
Balik ito dire. Repair.
Dua na sila kabuk. Tambal na.
Sakto ba na?
Tambal na.
Oh. Yan, ito na yung mga galamay. At saka eh, yung panos.
Yan mo dito.
Ito pala si Chief Boy Lagro.
Boy,
Dili dili ayos ni.
oh.
ah, ito ang pinaka the best na tantanan.
Aga lagi. Ah, dili bro. Hindi na masulod bro dia.
Sulod di gamay.
Ah, sige sige. Paslak ko. Tanggalan lang ko ng kan.
Wa ko ansin ko ang tungdan na.
Oh.
Uy, danggit na to. Jim, Jim. Patong isa ka matambaka, Jim.
Sugba.
Ay, ako na. Ako. Magbago ko ni. Nagko ako. Chatter chatter aning tumakahan ni.
Musig, musig makachamba pa tayo unyag kuan. Kubuto.
Tumuto.
Mm.
Ana ani kay Pinani ka ng aksyon hunas.
Mm.
Oh, basta aksyon unas. Pero pataob man gud kanina mo tong saka sila ba.
Aksyon hunas, aksyon hunas na sa lapihan.
Kanya yung ani kadugay dapat. Di lang isa imo ang flashlight. Kay na
Oo.
Ito, ani ba manaigo kanina?
Maganda na ko duha akong duha no.
Oh, inana ba?
Libangbang. Alam mo siya kuan bro, sugba.
Lapad na kayo, lagutan na.
Takili takiliran na yung panaan ba?
Tam tambok na bro.
Kaigo.
No, tambok kay kuan.
Gani.
Hindi kita masulod.
Nako ako suka ito na kuan, aslom jud.
Sinamak mo ni. Anak ko.
Ay sinamak.
Ana na ko, di man ko kaigo. Praktisan sa na ako ng pata ni. Igo noon ang pata.
Iya, may itong kuwan gawin, itong iyaw sa habang pulis ba? Kaya mo na itong ani nila diri. Pati na lingawan nila.
Kay gani.